Ngayon ay Huwebes. Ano ang santo at mabuting balita ngayon ating pakinggan? Ang Ebanghelyo sa araw na ito, ng Huwebes ayon kay San Juan chapter six verse forty-four to fifty-one, ay nagbibigay ng malalim na aral tungkol sa kahalagahan ng pananampalataya at relasyon sa Diyos. Narito ang ilang mga punto na maaaring makuha mula sa mga talatang ito. Bago tayo magpatuloy, huwag kaligtaan na mag-follow sa mga ngayon lang nakapanood at mag-like, comment at share. Salamat po. At follow nyo din po sa YouTube si Brother Chris sa at Brother Chris Channel. Magpatuloy tayo. Una, ang Diyos ang nagbibigay ng kagustuhan at kakayahang lumapit sa Kanya. Walang makalalapit sa akin, maliban na nilalapit siya ng Ama na nagsugo sa akin, verse forty-four. Ito ang nagpapahiwatig na ang ating pananampalataya at relasyon sa Diyos ay hindi bunga ng ating sariling pagsusumikap, kundi ng Kanyang pagmamahal at kagandahang loob. Pangalawa, ang kahalagahan ng pagtanggap sa salita ng Diyos. Nakasulat sa mga propeta, lahat sila ay tuturuan ng Diyos. Ang bawat isa na nakarinig sa Ama at natuto sa Kanya ay lumalapit sa akin, verse forty-five. Ito ang nagpapahiwatig na ang pagiging bukas at handa na tanggapin at sundin ang salita ng Diyos ay mahalaga para sa ating pananampalataya. Pangatlo, ang pangako ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Jesus. Ako ang tinapay ng buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom, at ang sumasampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman. Juan chapter three verse thirty-five. Ito ang nagpapahiwatig na si Jesus ang nagbibigay ng tunay na kasiyahan at kaganapan sa buhay. Pang-apat, ang kahalagahan ng Eukaristiya. Ang tinapay na ibibigay ko ay ang aking laman na ibibigay ko para sa buhay ng sanlibutan, verse fifty-one. Ito ang nagpapahiwatig na ang Eukaristiya, na kung saan tinatanggap natin ang katawan at dugo ni Kristo, ay isang mahalagang bahagi ng ating pananampalataya bilang mga Kristiyano. Thanks God. Nawa ay nakatulong ito sa iyong pag-unawa. Sa mga patuloy na sumusubaybay, pagpalain tayo ng Diyos.